Ang issue, kahit na maghapon daw naka-charge ay lowbat pa rin. So subukan natin, no? So bale ito yung kanyang power. Okay, ayaw na. So ngayon, bago ko siya gawin, bago ko siya buksan, i-charge ko muna. Ayan, naka-power on naman yung kanyang button. Ito nasa gilid. Yon, i-charge ko muna. Saksak natin. Okay, so charging naman, no? Ayan, sa video parang nagbe-blink pero sa personal hindi po. Ayan, so sinasabi rito ay full charge na. Pero ayaw gumana, no? Ayan, low. No, ibig sabihin, low bat. Yon, so bali charge ko muna siya ng kahit mga thirty minutes. Yon, so after thirty minutes ay subukan na natin, no? So syempre, i-unplug ko muna. Et, ay, wala, low bat talaga, no? Yon, kapag binubunot yung charger, namamatay. Okay, so battery to, no? Ngayon, buksan na natin. Low bat. Okay, so buksan natin. So kapag may ganito kayo na timbangan or battery, minsan battery problem talaga nito, no? Emergency light, yan, battery yan. Laging lowbat. Daming tornilyo. Yon, tanggal na. Okay, alisin natin to. Connector. So, ito yung battery. Yung battery, kalasin natin. Ayan, no? So, napansin natin, nakalagay na ng mask, masking tape yung nilagay, no? So, yun, na-repair na po ito. Ayan, no? Sinyak na yung battery niya. Ayan, naka-masking tape yung battery, oh. Alisin natin. Naka-masking tape yung battery. Okay, baka hirap kayong maghugot. Meron pong clip yan, no? Ito, oh. Kailangan nyo siyang idiin bago nyo hilahin. Kasi kapag pinersa niya, napuputol lang. Ayan, no? Napakadali, no? So, yun po, no? Nabuksan na to. Ayan, so gagawin natin dito, battery, no? Ayan, try natin i-restore kung kaya pa. Pero kung meron kayong budget, bili kayong bago, no? Bagong battery.
Ayan. So, ayan, no, may pressure. Ibig sabihin, tuyong-tuyo ito, no? So, lalagyan natin ng battery solution. Ito yung battery solution natin, no? Matagal na to. Nabili ko ng forty pesos. Marami na akong battery nga uh, nilagyan ng tubig. Ayan. So, bali, refill natin. Gamit tong chupon. Ay, chupon. Ito, no? So, kung meron kayong gamit ng aranggilya, mas okay, no? Kung meron kayong aranggilyang gamit. Ayan, pero ito, ano lang. Ayan, no? Ganyan. Drops lang, no? Ayan. So, mapasok naman siya, no? Ayan, mapasok naman siya. Ayan, no? Walang, walang katubig-tubig. Na dry, oh. Tuyong-tuyo. Ganyan talaga mangyayari kapag tuyong-tuyo yung battery, no? Uh, full charge siya, pero low bat. Ganyan, ganyan po talaga, no? Full charge siya, tapos ayaw gumana. Ibig sabihin, battery. So, tig dalawang patak na sila. Ako nang basahan. Ayan, tig dalawang patak na, no? Sige pa, kasi konti lang yung drops nito. Mas maganda sana kung aranggilya. Pagkatapos, takpan na natin. Ayan, tapos yung tubig sa loob, tapon natin, no? Habang may takip. Ayan. Tapos, eto, sarado na natin. At lagyan natin ng electrical tape. Ayan. Kaya meron kayong pandikit, no? Ay! Nahulog! Ayan, no? So, tape ng maayos. Yan. Tapos, lalagay na natin. Okay, so bago yon, i-charge ko muna, no? I-charge ko muna ng uh, medyo mataas ng konti. twelve volts. Okay, so gagamit ako ng twelve volts adapter, hindi twelve volts battery charger. Ayan. So, bali, ito yung ating uh, battery charger. Ito. twelve volts adapter po ito, no? Ayan. So, bali, kaya ako ginamit to para mabilis siyang mapuno, no?
Yon. So bali ito ya, ito yung kanyang uh, positive, negative. Ay, charge ko muna para may laman siya kahit konti, no? Para mabilis ma-charge kasi twelve volts to. Yung twelve volts adapter. Yon. So ganyan lang muna. Yon. So after five minutes, wag natin patagalin. Okay na to. No? twelve volts naman to, yung ating adapter. Tapos ito four point four volts, no? Okay lang i-charge dito dahil uh, four ampere naman siya. Ano, dahil ito, ababang ampere lang naman to. Nasa one ampere lang, no? So okay lang naman yan, wag nang patagalin. So ngayon, subukan na natin, no? Yon. So bali ito yung kanyang uh, positive. Tingnan natin kung legit yung ginawa natin. At negative. Ayan, no? So umilaw na siya at nagkaroon na ng power indicator. Okay. So kanina ay chinarge po natin sa battery charger niya, sa mismong charger nito. Ayaw, no? So ngayon, nirefill ko ng konting tubig ng battery solution, no? Dahil nga dry na dry na siya. Yan, nabuhay ulit, no? So may mga battery po talaga na pwede pa, no? Dahil natutuyuan po yan, lalo yung mga lead acid. Mga lead acid po ay natutuyo po talaga yan, no? Lalo na kapag overcharge at matagal nang ginagamit. Ayun. So bali, lalagay ko to para masubukan po natin kung legit ba yung ginawa natin. Off ko muna. Ayun. Lalagyan ko ng dalawang screw for testing para masubukan po natin ang ating uh, nirefill na battery solution, no? Battery solution po, forty pesos lang. Ano po to, no? Hindi siya full charge, half charge lang siya. No? Huwag kayong bibili ng full charge kung padagdag lang naman. Maganda kung half charge. No? So yung yung talagang battery solution ay pang battery po yan, no? Yung distilled water pang tao po, okay? Ayun. So bali subukan na natin, no? Ayun. So kanina ay pag power natin nalalobat agad, no? Yan. So ngayon subukan na natin. Yon, power on natin. Ito. Yan. Sa video nagbi-blink pero sa personal hindi po. Ayan, wait lang natin, na. Yun, mga ka-repairman, no, naging stable. Okay, nagbi-blink sa video pero sa personal hindi po, no? Sa personal napakaliwanag. Ayan, no? Naging ano po siya, standby mode yan kapag uh, nagbi- may nagbi-blink sa gilid. Okay, so ngayon, kuha tayo ng ano, kuha tayo ng uh, pang-sample. No, kung kung accurate ba? Tara, kuha tayo ng pang-sample. Timbangin natin.
Ayan, no? Habang uh, kumukuha tayo ng pang sample, timbangin natin. Ayan, no? So tingnan natin kung pagdating natin malalobat ba siya, no? Ayan, so kuha tayo ng pang sample, ito. Ayan, ilang grams to? seven hundred milliliters. Ito, nineteen grams, no? Ayan, nineteen grams. Ayan, kita ba? Ayan, nineteen grams. So tingnan natin, no, kung nineteen grams. Kung accurate ba yung ating timbangan. Ayan, no? So meron pa rin power indicator kahit na uh, matagal po siya naghihintay. Ayan, no? May power indicator pa kahit matagal naghihintay. No, legit po talaga, no, yung pag-repair natin ng battery. So ayun, timbangin na natin kung nineteen grams. Ayan, no? twenty. twenty grams, no? Ayan, so twenty grams, may possible na kasama na yung uh, plastic. Ayan, twenty po talaga, no? Ayan, twenty. Yan, no? So, twenty, nineteen grams, okay lang siguro kasama yung plastic. Or baka nasobrahan sa pagdagdag, no? So, marami pa na laman to. Ayan, twenty grams siya. Ayan, mga ka-repairman, no? Importante, hindi na nalobat yung ating ginawa. Okay na po yung ating timbangan na nirefill ng battery solution. Legit, no? Tagal niya bago malobat.